Hi, hello, kapam. So finally, ato na yung upload ang atong laag. Last time dito sa Surigao, so dugay-dugay na ni siya nga video, pero karon lang nako siya na-upload kay medyo na busy man ta gamay sa election. So human naman ang election, so ato na ni siya i-upload na video. So mao ni siya ako ang first na laag karong summer vacation nga 2025. So padulong ta karon og Surigao del Sur sa Hinatuan, actually sa Hinatuan, Surigao del Sur akong laag sa akong friend. So Barangay Pangilahan, naa pa sila sa Portlamon, medyo layo-layo pa gyud. So naa ta karon diri, naabot na ta sa Mangagoy, Bislig, Surigao del Sur. So medyo ulan-ulan pag-abot nako diri ug naa ko sa terminal sa Bislig City. So diri na ko nakita nga medyo dili na gyud kaayo nindot ang ilang terminal, no. Hibal-an nato nga abandon diay ni siya nga terminal niya. Ibalikan na pud karon og gamit. So diri padulong na ta, dulong na ta og Hinatuan. So nakasakay ko diri og bao-bao kay mao ra man ang ako ang naabtan nga kasakyan kay ang padulong og Butuan nga Bachelor 5:30 pa man. So kung mosakay ko sa Bachelor, medyo magabian na gyud ko ay kog abot padulong sa balay sa akong friend. So naa na ta sa Hinatuan niya kay gigutuman ko, kaya nagulat ko sa akong sundo. Pag gumangkon na pud sa ako ang friend ang sundo nako, so nikaon sa ko diri ah. So lami-lami pud ang ilang pagkaon diri, no. Nabusog ko gamay kay grabe gyud akong kagutom, wala kay ko'y tarong paniudto. Nga naabot ko diri na siya sa mga 5:45. So hapon na gyud niya. Gutom-gutom na gyud ta ka. Hinayak gyud kaon ko diri sa ilang lamian gyud kay halo-halo, no? Super busog. Nya diri nipalit pud ta og lechon manok kay para na ako'y pasalubong niya, pang dinner na pud namo didto. No, mao ni siya ang Hinatuan nga ulan-ulan gyud siya diri nag biyahe mi nakamotor nga medyo ulan-ulan gyud siya gamay. So nabasa gamay niya. Mao ni siya gabii na naa ko sa may tulay sa Portlamon. So duol lang ko sa balay sa akong friend. Nya, ana, abot na. Nice nilang balay kay makarelax jud, murag naa ka sa rest house. Og ang dinner, andam na. So manihapon na mi. Oy, nani ilahang view, di ba? So meron panihapon ako dahil gilaag ang ilahang mini resort nga naa sa likod sa ilahang balay. Og super nice, cute kaayo siya.
Bongga. Diba? Lami-lami gyud diri dapita. So nagstay ko diri murag 5 days ko nagstay diri niya. Super nalingaw na ko. Nara ko sa garan nara ko sa ilang balay. So kung di ka buntag maligo sa ilang mini swimming pool. Pagkaudto magla tanaw-tanaw sa gawas. Niya suri-suri sa ilang community nana lang then. Manin diri morning, pagka morning ato namalitan mi sa buwang sud ano namalit mi og isda inana ka fresh ang mga isda diri ah. So nabusog jud ka sa ilang mga isda. Ug actually nanambok gyud ko diri ah kay grabe man akong lamoy. Sige ra mi kaon. Grabe gud as in makatambok diri ah. Nya ang pinakabongga kay barato-barato pud ilang isda kumpara sa ato ah. Ug mao ni siya kay fiesta man sa ilahan na mga banderitas. Diba? Bongga tan-awon. So na sila pa contest sa mga banderitas. O by purok ang ilahang contest. Naa pod sila contest sa ilang arc or arko. So inana sila dito magpiesta. Nya kini diri every morning mao gini siya nga mga tambayanan. So naay gamay nga kubo-kubo ang ako ang friends sa ibabaw silang balay niya. Diri mi naga-coffee, naga-chika-chika, naga reminisce amo ang mga experience sa life, no? So diri mi naga-chika-chika. Nice pud siya kay relaxing kaayo kay overlooking nimo ang dagat. So ang atbang ani kay dagat man. So makarelax pud siya. Super makalingaw gid ang ako ang bakasyon, no? Be simple pero nakalingaw ko kay talagsa ra ba ining ani nga nata sa lugar nga kanang mingaw bitaw, dili kaayo polluted, dili kaayo saba, nana ba kanang relaxing. So diri apod natulog ko diri kay isa ra kay medyo mahadlok man ko ini kagabi kay ako ra man isa. So kay isa ra ko diri natulog, no? Ana siya ini kaudto kay bugnaw kay ang ato pa gud ani kay nipa. So lami-lami gid siya nga experience, no? I-appreciate gyud nato nimo ani nga mabutang kay karon dili na kay ta makatulog og mga ani kay itong mga balay mga sementado naman. So ana siya, di ba? O tan-awa ang imong view sa gawas. Lami-lami gid o tana mao na siya ang dagat. Wow, dagat. Yan ay dagat. Di ba? Perfect. Ara. Yan ay dagat pa rin. Gi-zoom na lang nako kay para makita gid ninyo nga bongga gid ang dagat overlooking. Niya, mao ni siya kada gabi eh. Sige rag lamoy, sige kaon. Di ba mao na siya mo set up mag-dinner mi. Da, lami-lami. Mao na siya akong friend, si Kim. Niya, ngiyang katapad pa na siya si Boy Boy ang manghod.
So inani mo ang life. Diri ah. Nya diri mao ni siya kung maligo ko sa ilang swimming pool. Kaya ligo ra jud perminti, ba na tog ligo. Ana lang siya. Diba? May sa may dili malingaw gud ana gud. May nagliko-liko, nagchika-chika. So ana lang ang show. Diba? Oh. Perfect. Gikapoy na ko, usa na ko, nakalimot ako sa na akong ipangyaw-yaw. Wala na ko kabalo sa akong ipangyaw-yaw. <laughs> Kataas ba rin po ani nga video? Uy, mas buang ko. Da, fast forward na to, bikay. Oh, first night didto adispera sa ilaha na may banda-banda nga pa-concert o di tanaw sa mi diri niya. Napoy gamay nga mga pasyat. Pagkaugma ato, nananaw dayon mi sa ilang dance contest. No? Nalingaw pud ko. So, anani jud siya, di ba? Ay mga pa-dance contest diri ang dapita. Lingaw pud baya siya. By purok ni ilahang contest, so represented by purok, so na ay purok 8 man yata ka purok sa ilaha. No? So, tanang purok ni participate jud din ana sila ka kuan participative diri ah. No, another entry na pud ni siya. Yamori yata ni siya ang nag-champion yata nga entry. So, mo ni siya sa purok ni siya sa akong friend. Purok 1. Sila nag-champion. Apa, another entry na pud ni siya. Pero mo ni siya ang first placer yata na purok. Murag purok 3B or purok 3A yata. So, grabe gid ang ilang pa-contest kami lami gyud. Nya diri pagkagabi ato sa dispiras ng disco dayon ni. So nalingaw gyud ko pag grabe. First time na ko ning disco na pud nga lami-lami ang mga lights niya. Pagkabuntag ato, pag kay pulaw man, naligo na pud para mawala ang kapulaw, no? Before ni kaon sa pamahaw, naligo dire sa swimming pool. Ana lang, para ma-enjoy gyud nato ang atong bakasyon. Masulit ang laang, no? Nya diri, fiesta na. Ana ang mga pagkaon na display na namo. Naani ka bongga. So, ang ilang set up kay nami sa garden. So, diri ang pagkaon tanan gibutang. Ang daghang kay so na lechon, ay mga apritada, ay mga kakanin.
O, diri na ta. Salamat sa tanang grasya nga imong nadawat sa pamilya Lilay.
So, lami-lami gid ang mga handa, no? Ug daghan pud sila og bisita ato time. So, dili lang kay sa ilang barangay na sa ilang barangay, naa pod sa ilang lungsod, naa pa sa Mangagoy, gikan og Mangagoy, gikan og Tagbina, gikan og Barugo ng aning anak sa ilang bisita.
Lami nagpusla na jud mo imong mga kuan.
Diri, So, pagkagabi sa fiesta nang disco na pud mi. Grabe dinisco hay lagi. Da disco to the max gyud kaayo mi diri. Ganahan kay gusto nila mag-disco kay friendly mo gud ang mga tao, walay gubot, no? Walay nag-away. Unya pagkabuntag ato diwas fiesta, dangaligo dayon mi diri sa Harip, no? Kay duol-duol raman sila sa Harip. So para mawala ang kakapoy human sa fiesta, nangaligo dayon mi diri. So mao ni siya ang among biyahe padulong og Harip. Medyo layo-layo pa siya kay gikan yata sa ilaha sa akong friend pa sa 5 kilometers padulong og Harip. Ug mao ni ang dagat diri sa Harip. Nice kayo, medyo kuan lang karon, naghunas, so layo-layo ang dagat, no? Pero nice gihapon kay siya liguan. So diri nga part, first time na ko na ani diri ang nga part kay kasagaran man gyud dito ami sa may left side. So karon ami diri sa right side sa dulo nga part niya. Diri na ko nakita nga mas safe di diri liguan kontra fair dito sa pikas.
Hello, nakapadagat ra gyud ang person na. Wow, dagat. Yan ay dagat. Wow, dagat. Perfect.
Nara, pwede na namong kaligo diri. Nabilami na mo ang salom-salom. Ug super nalingaw gyud ko ani nga ligo. Kay talagsa lang baya ta kaligo og dagat nga limpyo niya. Basta nindot jud siya. Og diri pauli na ko, padulong na ko mouli sa among balay sa Nabunturan. So goodbye Portlamon na kita diri ah. So mamingawan ko kay ngano talagsa ra man gud ko makalaag diri ano. So siguro every 3 years ko makalaag diri sa Portlamon sa balay sa akong friend. Unya, wala pa mo ko nila gihatod sa terminal sa Hinatuan, hapit pa mi diri sa may Tagbina. So naglaag pa mi diri sa may Tagbina. Nya, kita ko nako nga nindot na gyud ang Tagbina, ni asinso na ang Tagbina. Kaya mga improvement. So mao lang to. Thank you so much. Bye!